Kung hindi mo siya kayang mahalin, huwag mong paasahin. Hindi dahil mahal ka, ay pwede mo nang gamitin. Iniwan ka kung kailan nahuhulog ka na sa kanya. Yung mga panahong sobrang saya mong kasama siya, ay yun din pala yung mga panahong unti-unti na siyang umiiwas dahil may iba na. Alam nating masakit kapag niloko, kapag iniwan tayo, kapag pinapaasa tayo. Pero mas masakit pala yung pinaniwala kang ikaw ang kanyang gusto. Kaya nga mahirap umasa sa taong hindi mo alam kung ano ka sa kanya. Mahirap pag puro na lang akala hanggang sa nalaman mong kaya ka lang pinapasaya dahil alam niyang mahal mo siya. Mahirap yung nag-aantay ka sa isang bagay na hindi naman pala mangyayari. Yung walang kasiguraduhan, kanang feeling nga murag iya ra kang giduwaan. Masakit yung hindi ka nakikita ng taong mahal mo. Yung kahit ikaw yung andyan, pero iba pa rin ang kanyang hinahanap. Pero alam mo kung ano yung mas mahirap? Yung wala namang iba, pero hindi ka pa rin nakikita. Ganun talaga siguro pag hindi tayo importante sa kanya. Kaya huwag tayong masyadong ma-attach sa isang tao, lalong-lalo na't walang assurance, walang label, at hindi desidido sa'yo. Sobrang sarap kaya magmahal kapag hindi lang ikaw yung nag-e-effort sa inyong dalawa. Yung kahit hindi siya sweet, pero ramdam mong inaalagaan ka. Noon, ang sabi niya sa'yo, huwag ka nang umiyak, nandito lang ako. Pero ngayon, sabi niya sa'yo, huwag ka nang umiyak, makakalimutin mo rin ako.
Yun na nga ang sabi nila, na hindi lahat ng pwede ay dapat. Parang ikaw at siya, pwede, pero hindi dapat. This is Emotions Going Wild. And you're with Sugardolly, your hugot babe. And you're on Wild F M one oh three point one.
Emotions going wild.
Wild F M.
Emotions going wild.
Wild F M.